Good morning mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay pumunta kami dini sa Hulo para maglinis at gumawa ng bahay kubo. Ari nga ay aking naisipan para naman kako yung lupang nabili sa Hulo ay mapakinabangan. 2 taon na nga nakakaraan pero ang mga tanim dini ay puro saging laang. Kako'y maganda wari arin taniman ng gulay para naman hindi laging problema ang pangulam sa bahay. Kaya kami barkadahang pumunta dini kasama ang inay at ang tatay. Ari nga ang aming unang ginawa, naglinis ng paligid tapos nagsiga para naman kako hindi malamok dahil may kasama kaming bata. Yan nga ay ang aking anak na si Lucas, naglalaro habang kami nagagamas. Isinama ko din para kahit ako'y mapagod, sa kanya ako huhugot ng lakas. Ari naman yung kubo na aking ginagayon. Itinayo namin ang 4 na poste kahapon at binuhusan ng simento ang bawat pundasyon. Kaya ari ay siguradong may tibay, garantisado dahil kami ang gumawa ng tatay. Ginawa ng isang tunay na panday at si Bugoy Pogi naman ang kanyang alalay. Kaya ako'y nandini laang sa baba, naghihintay laang ng utos. Hindi naman pwedeng ako ang nasa taas, baka ako'y walang matapos. Pero kung ari pagluluto laang ng ginataan, pihong ari akin ang pangangahasan. Ang kailangan din ay yung magaling dumiskarte at marami ng karanasan. Yan hong aking tatay ay talagang napakarami ng ginawang bahay, malalaki at magaganda. Pero isang bahay lang ho talaga ang hindi niya kaya, yun ay bahay ng gagamba. Nag-uutay ng maglakad aring si Lucas, gusto niya lagi siyang nasa baba at panay ang layas. Hindi naman pwedeng pabayaan, mahina pa ang tuhod, madaling madulas. Medyo matapang na ang init, kaya maglalagay tayo ng payong para tayo hindi mangitim dahil malakas yun makapangit. Kapag nayari aring kubo, magkakaroon na kami ng pahingahan. Kapag inabutan din ng ulan, meron na ring masisilungan. Hindi naman namin ari inaapura, kaya kapag nakaramdam ng pagod, di kay pwedeng magpahinga dahil ang paggagawa namin din ay hindi pakyawan, hindi rin arawan, ari ay puro saknungan. At dahil tanghali na, kami ay kakain muna. Hindi na kami uuwi dahil kami ay nagdala. Nagsasandok ng kanin ng aking asawa, pero maya-maya naman ay kinamay na. Kaya siya'y napatawa, akala niya'y walang kamera. Tinanggalan na ng damit si Lucas para naman hindi mabanas. Dini na rin kami pumesto sa ilalim ng langka para mas maaliwalas. Ang ulam namin din ay sinaing na isda at saka tortang puso ng saging. Basta't kasama ang pamilya at masayang kumakain, ay wala ka nang mahihiling. Kaya ako'y lagi nagpapasalamat sa Diyos sa mga binibigay niyang biyaya. Wala akong dapat ipagmalaki dahil lahat ng meron ako ay galing sa kanyang pagpapala. Nakakatuwa naman ang aking anak. Sinubuan ako ng pangulam na kanyang hawak, kaya sa sobrang saya ko, ako'y napapalakpak. Kinuha pa nga yung isang buong torta. Gusto yatang ipaubos sa kanyang ama. Kaunti lang ang Lucas at baka walang maulam ang iyong ina. Pagtapos namin kumain, bumili ng kahoy ang tatay dahil yung nandini ay kukulangin. Kaya habang siya ay wala, ari naman ay aking sasamantalahin. Kahit papaano naman, sa garning gawain, meron akong kaunting nalalaman. Hindi lang ganun katibay yung indamyo na aking natungtungan. Kaya naman nung bigla aring gumuho, kaunti nang humiwalay ang kaluluwa sa aking katawan. Mabuti na lang at matibay ang Aking inuupuan, ganun din ang aking nahawakan. Kung hindi, baka ako hindi na napapakinabangan. Aba nga naman, gumagamit din naman ng metro. Shoutout nga muna pala kay Patrolman Raymond Arevalo. Salamat ho ng marami sa lahat ng sumusuporta dini sa Bugoy Pogi at sa Mami and Lucas na page ng aking mag-ina. Ganun na rin ho sa page ng aking kapatid na si Marvin Carl. Sana ho'y inyo rin siyang suportahan sa kanyang pagbablog habang nag-aaral. Dahil ako ho ay bihira lang makagawa ng video, malimit ako'y nasa trabaho. Kaya sana ho sila i-follow nyo para kahit ho wala ako, sa kanila tayo makikinig ng kwento. Ako'y bababa na muna dahil nakita ko sa malayo parating ang tatay at may mga kahoy na dala. Mahina na nga ang tuhod, may pagtalon pa. Ay di ayan, tumba. Ari pala ay mga 2x2. Ibababa na laang at hindi na rin namin are matatapos. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!